Quality torete. Galing Calatagan. Ayan. Marami kasi nagtatanong sa akin tungkol sa trucking. Magkano ba daw po ang bayad? Marami nagkakagusto sa ganitong klaseng mga baka. Ito yung mga bandang hulihan, no? Yung plat na plat. Oh, napaka-cute. Oh. Ganda, oh. Quality torete. Bata pa ito. Dito na ngayon sa mga toretehan. Ayan. Quality torete. Galing Calatagan. Ayan. Ayan. Magkano yan, sir? seventy-five isa? seventy-five thousand. Oh. Quality. Oh. seventy-five thousand. Brahman ano? Brahman? Brahman. Ang laki ng paa, oh. Bata pa, oh.
Malalaki talaga ang mga paa ng baka.
seventy-han. seventy-five thousand ang bawat sa. Yan naman may tawad pa ha, pag gusto nyo. Ay, ito pala yung interviewin ko. Hi, sir. Good morning.
Good morning.
Marami kasi nagtatanong sa akin tungkol sa trucking. Magkano ba daw po ang bayad?
Ay sa amin, hindi five hundred, may six hundred, may
Hanggang saan po yun yung ganong halaga?
dulo na ng bayan namin, San Antonio.
San Antonio, ay malapit lang. Ay, halimbawa, papuntang norte, sa mga bandang... Paano ba ang biyahe doon pag pumunta doon?
Ay, di, Arkila lang.
Ha?
Arkila.
Arkila? Sa mga ganon, magka, magkano arkila?
Una. Ah, siguro mga mga twenty mil.
twenty mil sa isang biyahe.
Kahit lima mo, kahit
Ah, sa mga halimbawa, papuntang Abra, mga ganon.
Oo, oh, malalayo na yun.
Ah, ah, mga ganon ang halaga, mga twenty mil isang biyahe. Hindi, hindi na binibilang kung ilan ang sakay.
Kaya lang yun. Hindi na, kahit na puno, kahit na isa, kapag kakay mo ng
Eh, ah, ganon na presyo. So, ayan siya nagtatanong sa akin. Ganon, ang presyo ang papuntang norte. Ay, ito kay Kuya, magandang torete. Magkano yan, sir? Magkano yan?
Walang eighty.
Walang eighty thousand quality. Galing saan po yung baka?
Lemery.
Galing Lemery. Ayan, quality. Lapad ng tenga, oh.
Malahing baka.
Ah, malalahing baka. Ayan. Ayan, yung mga marami nagkakagusto sa ganitong klaseng mga baka. Ito yung mga bandang hulihan, no? Yung plat na plat. Tataba pa talaga, oh. Ganda ng forma ng puwet. Ayan. Mga torete galing Lemery. Malalapad ang tenga. Puting-puti. Tsaka mga puting-puti. Ito, napaka-cute, oh. Ganda, oh. Quality torete. Bata pa ito. Ayan.
Super quality. Sir, magkano ganyan nyo?
fifty-five again.
fifty-five thousand.
Quality.
Ayan, quality. Lemery, ano? Ilan mo na yan? Mga ilan mo na yan? Seven months lang. Ayan, seven months lang. Ito, malaking baka. Patong sa seventy thousand. Ayan. seventy thousand. Puting-puti, oh. Ayan. seventy thousand. Eh, may nagkakagulo dito.
Hindi, babawasan ko sa inyo.
Ah.
Magkano ko babayad? Kayo magbawas. Hindi ko naman nung
Ito, nakabili na yata sila, sir. Ayan. Ay, magkano ba kabili, sir? Ups. Tanong natin. Magkano pagkabili niyo po, sir? Ay, hindi mo alam. Ah? Ayun. So, ito pala si sir ang nakabili. Sir, good morning. Magkano po pagkabili niyo ng baka?
sixty-two.
Ang bawat isa?
Yung isa ko
Ay, itong huli, sixty-two. Ah, sixty-two thousand pala ito. Ayan. sixty-two thousand itong imakyat. So, ito, mga torete pa, galing Lemery. Ayan. Quality. Mga Brahman ito, oh. Ayan. Ang ganda nun, no? Ito yung tig ito yung tig seventy-five. Ayan. Sa seventy-five naman, natatawaran pa naman yun.
Tubo ang aalagaan.
Binibigay na one forty, dalawa.
Yun ang kanina inaano ko, ay na, bago tumakas.
So, ayan, binibigay ng one hundred forty. Bi, tinatawaran ng one hundred ng buyer. Oh, nag, uh, ano na agad, naghihiwalay na kaagad. Hindi, hindi kinaya ng seller yung tawad ni buyer.
Oy! Bata, ano klase dyan ng torete? Ay, wag naman eh.
Eh. At ay may nagtatrato uli. Eto.
Dito kayo kahit di nyo mabili man lamang. Mamati yan.
Anim na po, makakuha anim na po. Agaw, may damage sa mga baka niya, ibalik niya. Baka
Tatay.
Nauna na ho yan. Pare, pinapares ko ang presyo niyan. Ay marami nga ho diyang malalaki. Kaya paglalakhan ho, ang titignan, alusina.
Kinukuritin lang, kukuritin ko din.
Tama, ay wala mo kaya. Pero ito ilalapat. Pag-aalin ko galaw tayo mo. Kahit ito sa liwa o kahit kay subay. Hindi pa maka...
Magkano tawad ni sir?
one twenty.
one twenty?
Dalawa.
Ah, dalawa. Tinatawaran ng one twenty, pangalawang tawad. Ng pangalawang buyer. Wala, hindi pa rin. Kasi binibigay ng one forty. twenty thousand ang pagitan. Mukhang malaki ang ano, diferensya.
Oh, aray, malaki, mura.
So, nandito tayo sa kabilang tratuhan.
Dagdagan mo sa dalawang daan, dalawang daan piso lang ako. Hindi pa umaakay sa dalawang daan piso lang ako. Ang palusog lang uyaw. Dalawang daan piso lang ako. Oo, oh, dalawang daan piso lang ako.
Ito yung kanina fifty-five thousand.
Ini kwas pagbibili, pambigay lang asawa. Wow. Ah, basta yan.
Ayun, nabili na si Cute. Ganda. Maliit.
Hawak mo na sir ang
Ah, tanong natin. Magkano ba kabili, sir? Ayan. Magkano pagkabili niyo, sir?
forty-nine seven.
forty-nine seven. So, ayan. So, ito, nabili na na ng forty-nine thousand seven hundred. Itong cute na baka. Indo Brazil, Indo Brahman. Ayan. forty-nine seven thousand, sa forty-nine thousand seven hundred ang pagkabili. Ayan.
Kaya, quality ho. Kaya kahit maliit ho.
Ito, malapad ang tenga. May sungay siya pero malapad tenga niya. Ayan. Ayan. Ito ay bakang galing Lemery. Magkano yan, sir? fifty-eight thousand. Sa fifty-eight thousand may tawad pa yon. Ayan, fifty-eight thousand ang ha, halaga. Ayan, ganda ng puweta, no? Quality. Ayan, ayan. Ang lapad ng ano, ang lalaki. Ang laki na, ang lapad ng puwet. fifty-eight thousand ang halaga. Ayan. Magkano pagkabili, sir? Magkano? forty-six thousand. Ayan. forty-six thousand. Maayos ang presyo nito. Nabili ng forty-six thousand. Ayun, nabili na. Torete.
Hindi mo kukunin baka? Sige! Tatali ko lang, hindi na eh.
Ayan. Sabi natin, sir, magkano pagkabili? Magkano pagkabili po? Ah, ito, nabili na thirty-eight thousand five hundred. Ayan. Babae, torete pala. Ano pala ito? Dumalaga. thirty-eight thousand five hundred ang pagkabili. Isang dumalaga. Ito, nabili din. Yan. Ito, nabili na. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
Cinco po.
twenty-five. twenty-five thousand. Eh, sir, palalaki nyo. Alagaan. Yan, twenty-five thousand ang pagkabili. So, yan. May twenty-five thousand pa.
May-ari na rin. Hindi ko may-ari, ma.
twenty-five thousand ang pagkabili. Magkano pagkabili, sir? Ang laki, oh. Oops. May ipit. Ay. Magkano pagkabili niya, sir? seventy-eight thousand. seventy-eight thousand ang pagkabili. Ay, laking baka. Ba Bata pa ito. Magkano pagkabili, sir? Ha? Dalawa? one hundred seventy-seven. Katay na? one hundred seventy-seven thousand. Dalawa. Nasaan ang isa? Ah, nandun na. Tingnan natin. Ito, mataba. Katay na. one hundred seventy-seven thousand. Ayun.
So, ito yung isa sa one hundred seventy-seven thousand. Ayan. Mga katayin. Hindi tayo makapag, makapag-vlog ng puro katayin kasi nga kaunti lang naman pa katayin. Kaya halo-halo itong ating vlog. Ayan. Dalawa, mga katayin na ito. Taba ng puwet, ano? Oh, biyo. Taba ng puwet. Oh. Ito magandang baka, oh. Black Brahman. Ang itim. Oh. Para siyang Holstein na ano. Ayan. Ang ganda ng katawan nito isa. Ay, yung anak niya. Ayan. Ang tangkad. Parang Holstein ang nanay. Ayan ang haba ng katawan. Ito kay kuya. Mga toretihan, Lemery. Magkano yun, kuya?
Mahigit na lima po, fifty-eight.
Mahigit fifty thousand. Ayan. Mga Lemery, ano? Ayan. Mahigit, mahigit fifty thousand.
Na, buseng, pili na, buseng.
Mga torete galing Lemery. Ayan. Yeah. fifty thousand mahigit ang bawat isa.
Parang baba, aray. Aray, may ilalim po. Magkano maaray sa'yo?
Eh, kuya, nakabili na, oh. Malaking baka. Kaya magkano yung presyo ng baka mo?
forty-eight ang halaga.
thirty-eight thousand?
forty-eight.
Ah, forty-eight thousand. forty-eight thousand.
Pinabababa mo ay.
forty-eight thousand ang presyo ng baka ito. Ito. Dito. Ito to. So, hindi na tapos, hindi na tapos-tapos ang ano, ang tratuhan dito sa magandang bakang ito. Puting-puti. Ayan.
Pili, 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 pili. Pili, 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 pili. Pwede balik. Yung na rin makakadikit. Ay, klase na ka na naman.
Labasin diyan, kumakita ngayon. Labasan. Sa akin ko parang walang kabutas-butas yan.
Hindi. Pare ko sa kaway, kung sa kaway ni wala tine.
Ay, dalawa are. Are? Arin dalawang are? Ha?
Kung gusto mo yari sa ngaray,
Are?
Ay, sa'yo, isa palta mo kayo sa gusto mo.
ipaltan mo.
Mapalta rin sa karay, maliit.
Ay pa nga na. Sa kalabasa yari maliligat.
Yung bintahan na narin.
Parang hinihingi ko sa'yo one forty pa, tinatigasan na nga kita ng one thirty-five pa lang.
Hindi pa.
Sa one forty nga ako hindi na magbawas. Eh, wala nakikiusap kaya binibigyan ko ng one thirty-five. Oo. Kita mo naman, hindi ko naman binabagaw. Ako naman eh, ha?
Sinto ko torse, sinto ko torse. Sinto ko torse.
Tatapatin na kita diyan, ang tawag dyan one twenty-five.
May binibigay na one twenty-five. Kanina, one forty.
Kaya mo bigay ng one twenty. Eh, hindi nga, one twenty-five nga ang tawad. Eh, paano kung may bibigay ng one twenty?
Baka, baka nakalis na kanina?
Ang siyas ko ba?
Sinto twenty, bibigay pa yan.
May tawad na kaya kanina, one.
Wala nga na, hindi ko rin naman ibibigay sa tawad pa rin ka. Ay, ano nga tag-ulo na rin. Ito mo naman mga klase.
Pare nga kausap, kung bibigay mo sinto twenty, kakarga ko na.
Hindi nga ako lumalayo naman pa. Ito mo hindi mo ay one twenty.
Ano boss? Eh, kaya?
one twenty. Hindi nga pare kahit one twenty ang malayo.
So, ayun, tinatawaran naman ng one twenty kasi kanina kasi may tawad na to na one twenty, hindi binigay. Ngayon, eh, one twenty uli ang tawad. Binibigay ng one twenty-five, dalawa. So, hindi uli. Kasi ang gusto one twenty-five, ang gusto ay one twenty. Ang gusto ng buyer. Eh, kaninang kaninang maga, may tawad na to na one twenty, hindi ibinigay.